Kamusta mga bata? Narito po si Teacher Giselle at ako'y palaging masaya na makasama kayo. Gusto mo bang malaman kung ano ang tema ng C B C Online Class sa inyong tahanan ngayon? Ang tema ay, sino ang mananalo versus kung sino ang matatalo? Opo, ngayon ay malalaman mo kung sino nga ba ang matatalo at mananalo sa laban na ito ng ating buhay. Pero bago ang lahat, meron akong katanungan. Pag-isipan at sagutin ninyo. Sino dito ang gustong manalo? Gusto ninyong lahat, di ba? At sino ang gustong matalo? Alam ko, walang may gustong matalo. Nakapaglaro ka na ba na alam mo kung ano ang kinakailangan mong gawin para manalo? Sino na ang nakapaglaro na sa isang taong hindi marunong maglaro at sa huli ay natalo ang koponan nila? Hmm? Noong nakaraang linggo, nalaman natin na nabubuhay tayo na parang nasa isang larangan ng digmaan, hindi ba? At ang mga gustong maging bahagi ng hukbo ng Diyos ay kailangang labanan ang kasamaan. At kung sa isang banda ay nandiyan ang Diyos na hinihikayat tayo na magpasya, na gawin kung ano ang mabuti, tama, at na magbibigay sa atin ng kasiyahan, sa kabilang banda, nandiyan din ang dyablo na nagsisikap na tuksuhin tayo sa kung ano ang mali. At sa gayon ay matalo tayo sa laro ng hinaharap. Tulad ng na nangyari sa kanya. Sa laro ng hinaharap, binibigyan tayo ng Diyos ng lahat ng mga tip at mga paraan upang manalo. Gaya ng nilalaro mo na napakaraming beses mo nang nilaro at alam mo na ang lahat ng sikreto para umusad at mapunta sa susunod na level. Kaya naman halos hindi ka na matalo-talo. Si Lucifer at ang kanyang mga demonyo ay natalo na sa larong ito at kaya sila'y mga talunan na. Kaya kung gugustuhin mo na manalo, hindi ka dapat maglaro sa panig niya, di ba? Sa laro ng hinaharap, ang mga nananalo sa huli ay ang mga... Sino ang nakakaalala? Tama po! Sila na mga malalakas. At nalaman natin nung nakaraang linggo na ang mga sumusunod ay... Sino ang nakakaalala? Hmm, tama po! Sila na sumusunod.
At kapag sinunod mo ang Diyos, pinaparangalan mo siya. Tingnan kung ano ang sinasabi ng Biblia na mangyayari sa mga nagpaparangal sa Diyos. Buksan ang iyong Biblia sa libro ng Unang Samuel, chapter two, verse thirty. Sabi dito, dahil paparangalan ko ang nagpaparangal sa akin, ngunit hahamakin ko ang humahamak sa akin. Sa verse na ito, makikita natin kung gaano nagmamalasakit at natutuwa ang Diyos sa mga nagpaparangal sa Kanya. At alam mo ba kung paano natin pinaparangalan ang Diyos? Pinararangalan natin ang Diyos kapag inuuna natin siya. Sa tuwing humihinto tayo sa paggawa ng ating kalooban para gawin ang kalooban ng Diyos, iginagalang natin siya. At naisip mo ba na ang lahat ng hindi nagpaparangal sa Kanya ay hindi niya rin pinapahalagahan? Sino ang nakaranas ng hamakin ng isang tao? Ano ang pakiramdam ng hinahamak? Hindi maganda, di ba? Hinamak si Lucifer. Ito'y dahil pinili niya. Dahil sinunod niya na gawin ang sarili niyang kalooban. Kaya nga natalo siya. At gusto niya ring matalo tayo. At hamakin ng Diyos. Kaya, ang sino mang nagpaparangal sa Diyos ay siyang nananalo sa labanan. Ang mga hindi nagpaparangal sa Kanya ay natatalo. Ibig sabihin, ang mga gumagawa ng kanilang sariling kalooban. Kaya naman dapat natin bigyang pansin ang ating mga pag-uugali. Magiging worth it ba ang pagwawala para makuha ang gusto natin? Iyang magsinungaling para mandaya at hindi na maparusahan? O ang pagkasabi ng masasamang salita para malungkot ang iyong kaibigan? Pinararangalan ba ng mga pag-uugaling ito ang Diyos? Hindi. Pero ito'y nagiging kalugod-lugod sa masama dahil ipinapakita nito na hindi mo inuuna ang Diyos, ngunit pinili mong maging bahagi ng masamang kupunan na natalo na sa labanan sa langit. Kaya nga mga bata, kung gusto nyong manalo sa laban at magtagumpay sa mga hamon at sa inyong mga kalaban, unahin gawin ang kalooban ng Diyos. Ito ang sekreto sa pagiging malakas at panalo na mga bata. Huwag kalimutan na bago gumawa ng anumang desisyon, tanungin ang iyong sarili sa lahat ng bagay. Inuuna ko ba ang Diyos? Sino mang gustong parangalan ang Diyos sa pamamagitan ng pag-uuna sa Kanya sa kanilang buhay? Sama-sama tayong manalangin at sabihin ito sa Kanya. Tara! Kaya kung nasaan ka man, pwede mong ipikit ang iyong mga mata at ilagay mo ang iyong kamay sa iyong puso.
Panginoong Diyos, ngayon sa pangalan ni Kristo Jesus, nagpapasalamat po kami sa uh, mensaheng ibinigay mo sa amin sa araw na ito. Panginoong Diyos, lumalapit kami sa iyong dakilang presensya kasi Panginoon, gusto namin na unahin yung kalooban mo dahil ayaw po namin matulad kay Lucifer na nagpalinlang siya sa kanyang sariling kalooban at ngayon, Panginoon, ay hinamak na siya dahil sa kanyang desisyon. Pero ngayon, Panginoon, kami ay meron pang pag-asa, meron pang pagkakataon. Kaya nga ngayon, Panginoon, ay lumalapit kami sa iyo para sabihin, Panginoon, na gusto namin unahin, na gawin, Panginoon, yung kalooban mo para mas maging malakas, para mapagtagumpayan lahat ng hamon, lahat ng laban at manalo sa labanang ito ng aming buhay. Kaya Panginoon, ito yung aming panalangin, isinusuko na po namin ang lahat sa iyong kamay sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Sabihin niyo mga bata, Amen. Alam niyo mga bata na may ilang laro na meron lang isang mananalo dahil sa oras ng laro, ang nanalo ay hindi abala sa anumang bagay. Sa buhay ay ganito rin. Kung araw-araw ay hindi ka madidistract ng kung anumang hadlang na inilalagay ng dyablo, ng ating kalaban, at kasama natin ang ating kakampi sa labanang ito na siyang ating Diyos sa lahat ng oras na tutulong at magpapalakas sa atin. Kung gusto mo sa doon sa iyong bahay, maaari kang gumuhit o magsulat sa isang papel ng isang pag-uugali na meron ka na hindi nagpaparangal sa Diyos. At sa kabilang banda, paano mo siya uunahin mula ngayon upang hindi mo na makalimutan ang iyong natutunan dito? Okay? Mahusay mga bata! Hihintayin ko kayo sa susunod na C B C Online class sa inyong tahanan. Pagpalain kayo ng Diyos at ang iyong pamilya. Paalam!